Malakas na 5.1 magnitude na lindol yumanig sa Batangas. 16 na lindol na i-record ng PHIVOLCS sa loob ng isang araw. Magandang araw, mga kababayan, ito ang Pilipinas Weather Ngayon. Hatid ang panibagong balita tungkol sa lagay ng panahon at kalikasan dito sa bansa. Huwag kalimutan mag-like, share, and subscribe. Salamat sa inyong suporta. Ayon sa pinakahuling tala ng PHIVOLCS, nasa 16 na lindol ang naitala sa iba't ibang bahagi ng bansa ngayong araw ng Wednesday, August 20, 2025. Ito ang top 3 na pinakamalakas na lindol ngayon. Magnitude 5.1 sa Calaca, Batangas, kaninang 12:43 ng madaling araw. Magnitude 2.8 sa Fuga Island, Aparri, Cagayan, kaninang 12:51 AM. At magnitude 2.7 Vincenzo A. Sagun, Zamboanga del Sur, kaninang 2:43 AM. Kasama na rin ang isa pang magnitude 2.7 sa Jose Abad Santos, Davao Occidental, kaninang 2 AM. Pinakamalakas ang naitalang lindol sa Batangas na may magnitude 5.1 at mababaw lang ang lalim na 10 kilometers. Dahil dito, inaasahan ang posibilidad ng pagyanig na naramdaman ng mga residente sa Batangas at sa mga karatig na lugar. Ito ang mga buong listahan ng mga lindol ng PHIVOLCS na naitala ngayong araw, August 20. Magnitude 1.8 sa Calatagan, Batangas. Magnitude 1.9 sa Magarao, Camarines Sur. Magnitude 1.6 sa Cortes, Surigao del Sur. Magnitude 2.7 Vincenzo Sagon. Magnitude 1.6 Cortes, Surigao del Sur. Magnitude 2.6 Fuga Island, Aparri, Cagayan. Magnitude 1.2 City of Calaca, Batangas. 2.7 sa Jose Abad Santos, Davao Occidental. Magnitude 1.5 Maitum, Sarangani. Magnitude 2.1 Banganga, Davao Oriental. Magnitude 2.1 Marihatag, Surigao del Sur. Magnitude 2.4 Licuan. Magnitude 1.2 City of Calaca, Batangas. Magnitude 2.8 Fuga Island, Aparri. Magnitude 2.4 Burgos, Surigao del Norte at magnitude 5.1 sa City Calaca, Batangas. Mga kababayan, bagamat karamihan ng naitalang lindol ngayong araw ay mahihinang pagyanig na hindi gaanong naramdaman, dapat pa rin tayong maging alerto. Ang Batangas quake na magnitude 5.1 ay paalala na laging handa tayo sa anumang oras dahil biglaan kung umatake ang lindol. Muli, siguraduhin na may evacuation plan ang bawat pamilya at huwag kalimutan ang mga basic emergency kit tulad ng flashlight, tubig at first aid. At yan ang ating mabilis ngunit kumpletong ulat tungkol sa mga naitalang lindol ngayong araw ng Miyerkules, August 20, 2025. Para lagi kayong updated, huwag kalimutang mag-like, share, and subscribe dito sa ating channel. Ito ang Pilipinas Weather Ngayon. Ingat tayong lahat!